May mga nakalatag ng hakbang ang gobyerno para sa epektibong pagtugon sa problema sa trapiko. Bukod dito, naglaan din ang Kamara ng 2.5 billion pesos na fuel subsidy para sa mga tsuper ngayong taon. Si Mela Lesmoras sa report. Rise and Shine, Mela.
7 taon ng kabuhayan ni Jonathan ang pamamasada ng taxi sa Metro Manila. Maayos naman daw ang kita rito. Yun nga lang ngayon, nagsasabay ang mabigat na daloy ng trapiko at mataas na presyo ng gasolina. Kaya't hiling niya, sana'y matulungan sila ng gobyerno.
Eh, ganun talaga ang labanan ngayon. Kung matatraffic ka, eh, walang magagawa. Eh, pero kung wala kang laman tapos traffic, lalong talo. Pero okay lang kung ang gobyerno magbigay ng subsidy, okay lang po sana. Naibsan po namin kahit matraffic, basta may subsidy galing ng gobyerno.
Dito sa Kamara, tiniyak ng mga mambabatas na may nakalatag ng mga hakbang ang pamahalaan para sa epektibong pagtugon hindi lang sa problema sa trapiko kundi maging sa mataas na presyo ng langis. Sa katunayan, ngayong taon, inaasahang nasa 2.5 billion pesos na halaga ng fuel subsidies ang ipamamahagi ng gobyerno sa mga public transport driver tulad ni Jonathan. Ayon kay House Committee on Appropriations Vice Chair Luis Campos Jr., napaglaanan na talaga ito sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act. Bukod sa mga tsuper, may inilaan din ang Kongreso na hiwalay na 510 million pesos na pondo bilang pantulong naman sa mga magsasakang gumagamit ng krudo sa kanilang mga agricultural machinery. Si House Speaker Martin Romualdez naman, tiniyak din ang mahigpit na pagbabantay ng Kamara ngayon sa isyu ng mabigat na daloy ng trapiko. Anya, suportado nila ang mga hakbang ng administrasyon ukol dito. Giit ni Romualdez, matinding hamon ang problema sa trapiko para sa ibayong pag-unlad ng ating ekonomiya, kaya't kailangan na itong masolusyonan sa lalong madaling panahon. Mungkahi niya, pwedeng magtayo ng dagdag skyway sa EDSA at iba pang pangunahing kalsada sa Metro Manila na tiyak na makatutulong sa sitwasyon. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinatututukan na rin sa mga kinaukulan ang masusing pagtugon dito. Sa lahat ng pagkakataon, pagtitiyak ng pamahalaan, kapakanan ng taong bayan ang pinakamahalaga para sa kanila. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.